Hi guys! For today's video ay gagawa tayo ng dalawang klaseng suman na balanghoy. Yung isa ay yung may palaman o bukag kung tinatawag dito sa amin na bukhayo, at yung isa naman ay minatamis lang pero special naman. So ngayon guys, simulan na muna natin yung ating paggawa dito sa pagbabalat syempre ng kamuting kahoy o balanghoy. So yung kapatid ko nga at pamangkin yung aming pinagbalat at ako naman yung nagkuskos nito guys para mapino siya. So ayan, so dinoble ko lang yung kanyang pag kuskos para mabilis matapos, di ba? So, naka two times yan. Pero actually guys, mahirap talagang ikuskos yan kasi dapat ay bagalan mo o dahan-dahan lang para hindi masugat ang iyong kamay. Kasi yero po yan na nilagyan ng butas para madaling ikuskos, pero naka-sterilize naman po yan kaya safe na safe para sa ating pagkain. So, ngayon nga guys, sinimulan ko na dito magkuskos. Ilang oras din ako natapos dito kasi medyo madami-dami yung aming gagawin ngayon dahil may mga orders nga kami ni nanay for today. Ay bukas pala, pero gagawin namin ngayon at iluluto mamayang gabi para naman bukas ng umaga ay i-deliver na lang. So ayan nga guys, ganyan ang pagkuskus ng kamuting kahoy. So pagkatapos ay magkakayod naman tayo ng nyog. So itong kinakayod ko guys ay yung magulang ito. Ito naman ay ang gagamitin natin panggata doon sa ating minatamis na kamuting kahoy na suman at doon na rin sa kamuting kahoy lang mismo. <clears throat> So ayan nga guys, ito ay kinakayod natin dito. Ito ay magulang na. So tuyo na to, yung kulay brown. At ito nga, dalawa na kami na nagkayod. Yung kinakayod ni nanay ay yung ano pa lang yan, yung mura pang nyog na ginagawang bukhayo o yung palaman natin sa kamuting kahoy na may palaman. So yung akin ay yung ano na to, yung magulang na to, panggata ang akin. Kaya dalawa kami dyan. So ang tinatawag palang kaguran o kayuran ng niyog dito sa amin sa Leyte ay ayan yung inuupuan namin. Mano-mano lang po kami dito dahil malayo po kami sa bayan para magpakayod ng niyog. Kaya tiyaga-tiyaga lang para may linaga. At so ito na nga guys, pagkatapos natin itong kayurin ay ipoproseso pa to. Syempre yung akin, yung magulang ay ipipiga pa yan para makuha natin yung kanyang gata.
Hi guys! Nagkakayod kami ngayon ng nyog.
At yung kay nanay naman ay atin pa yan iluluto sa asukal, sa arnibal, para maging bukhayo siya.
Kasi gagawa kami ng suman. Suman na malaki at suman na balanghoy or kamuting kahoy. So ito magkayod ng nyog dito sa amin sa probinsya, mano-mano lang sa gamit ng machine.
Alam niyo naman po yung bukhayo, di ba? Yung, yung murang nyog na matamis.
Para itong yero patanggal.
So nilalagyan niyo ng maraming asukal para maging malinamnam at malasa. Ito pala sa amin guys, marami ang gumagawa ng ganitong suman na balanghoy at nilalako lamang dito sa aming barangay.
So ginagawa ni nanay, malambot na para yan sa bukayo, para sa palaman ng iraid o suman na kamuting kahoy.
Yung iba naman ay binibenta na rin sa bayan.
Pero ito naman, yung sa akin yung magulang na to.
Pero dito sa amin ngayon, ito ay order po, kaya maramihan ang gagawin namin ngayon kasi nga ito ay bultuhan o order na madamihan.
Ayan. Para to sa suman na natural. So yun guys, update na namin kayo mamaya kapag nagawa na namin yung mga suman.
So pagkatapos namin magkayod ay ito na nga guys yung bukhayo o yung ipapalaman natin sa ating kamuting kahoy. So ginagamit pala namin dito magluto guys ay kahoy kasi wala kaming gas. Masyado kasi din magastos sa gas yan kapag doon kami magluto kasi medyo matagal talagang lutuin yung ating mga suman. So ayan guys, ang ginagawa lang dito ay papapulahin mo lang yung asukal mo bago mo ilagay syempre yung ating murang nyog para maging bukayo siya o mapula yung ating nyog. Kasi pangit naman kapag maputla. So may proseso dun pero hindi ko lang nakunan. Pagkatapos ay ibabalot na natin guys. So ito guys, yung minatamis ito, walang tali. So matamis lang ito guys. So ito yung kamuting kahoy na dinirekta na lang sa ar- arnibal o yung asukal na tinunaw para magmatamis. Nilagyan natin yan ng margarine, tablea at anis. Kaya ayan, masarap po yan. Special po yung ating iraid o suman na minatamis na kamuting kahoy. Hindi yan basta-basta. Ito naman guys ay luto na yung ating suman na may palaman ito guys. Yung kamuting kahoy na may palaman ng bukayo. Hindi ko na rin nakunan yung pagbabalot kanina kasi nalobat ako. Pero yan guys yung kanyang resulta. So luto na siya. Inuna namin iluto. At alas otso na nga ito ng gabi guys. Kaya palalamigin natin to para bukas ng umaga ay i-deliver na lang. So pagkatapos natin kuhain ito ng mga luto na, ay isusunod naman natin na iluluto yung ating kamuting kahoy na minatamis lang. So wala tayo ngayon for taste test, kaya kung gusto nyo malasahan ito guys, naku napakasarap nito. Huwag na kayo mag-atubili mag-order. Nandyan lang yung ating mga Facebook account. Pwede kayo mag-P M or di kaya ay mag-comment down below for more orders. So ayan guys, share ko lang po sa inyo. That's all. Thank you!